Ito nga hong nilulutong impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte, abay malabo nang umusad ayon yan sa isang senador. Alamin natin ang buong detalye, tinutukan yan ni Bombo JC Galvez.
Malabo nang umusad sa Senado ang nilulutong impeachment laban kay Vice President Sara Duterte, ayon kay Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada. Ayon kay Estrada, 2 linggo na lamang ay mag-a-adjourn na ang Kongreso at ang balik ay sa susunod na taon na. Duda naman ng senador na maaari silang magkasa ng isang special session para makapagsagawa ng impeachment trial laban sa Bise Presidente. Batay kasi sa konstitusyon, ang Pangulo ang nagpapatawag ng special session ng Kongreso.
Ng time.
Ha?
Ng time.
Hindi na. Hindi na.
So, bakit?
We will adjourn on December 18. We will resume on January 13. We will adjourn again February, first week of February. The Senate President has instructed us not to talk. The previous statement before na I am against any impeachment cases. That's it will divide our country furthermore. Di ba? What happened to when my father was impeached? When my father was impeached, oh, gumanda ba buhay ng Pilipino? Wala naman. Kung natanggal yung matandang Marcos, gumanda ba? Lalo na worsen.
Sinabi naman ni Senador JV Ejercito, hihintayin na lamang nila sa Senado kung anong kahihinatnan ng impeachment na ito sa Kamara. Ngunit kung may solusyon pa anya para mahinto ang ingay sa politika, ay sana magawa pa ito, lalo't hindi nakatutulong sa bansa ang political instability. Hindi naman sigurado si Ejercito kung may sapat pang oras ang Kongreso ukol sa nilulutong impeachment, lalo na't magkakaroon ng mga mambabatas na Christmas break at sa susunod na taon na ang kanilang sesyon. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo, Bombo!